Paita no, nga ikaw ang naningkamot, ikaw ang nagpapakahirap sa pagbuhat og content or contents, pero kopyahon ra sa uban ug ilang i-upload sa ilahang kaugalingong account or page. Saklap, di ba? Na ako'y naila nga usa ka content creator, no, usa pud ko niya ka follower. So, naa siya giistorya, no, nga naa siya content nga gi-copy. Okay. Ang sakit kay pag-upload niya, gamay ra kayo views. Pero ang katong nag-copy sa iyahang content or sa iyang video, then mao'y ni-upload, mas dako pag views kaysa sa iyaha. Unsa kasakit, no? Di ba? So, ikaw ang naghirap, no? Ikaw ang naningkamot nga makahimo ana nga content aron lang makapalingaw ka sa imong mga viewers, maka-entertain ka sa imong mga viewers. Dayon, lahi ang nakabenepisyo, lahi ang nabulahan. Tanawa ra gud ninyo ni nga video.
Kumusta na mo diyan, mga par? Naganyan na mo na, pre.
Ano man, pre?
Ngano kunong tagsa na ta mag-upload og video?
Dagal, dagal, dagal ta, pre.
Mao gini among i-release ng impormasyon karon.
I-release na, pre.
Abi niyo, usahay ba, usahay? Usahay, uy. Kini man kung kapoy kay maguna-una og kuan ba, content. Di basta-basta mag-isip, uy. Ang problema lang, nakay kawatan. Ang kawatan, uy.
Pre, gawas gawas
Mao gani, magpasayon ra ning mga mananap.
Ay, Diyos ko.
Si mi muwadan gumugana ba kung kamoy nasa mong kahimtang.
Wala na.
Di na mo, kapoy kayo, eh, para lang mapakatawa mo, malingaw mo. Ang problema lang, pila lang ka oras pag-upload. Giri-upload na po sa mga kawatan. Ah nga, uy, ah nga, uy.
Ay, nakapala ka na, pre. Mas nako pag sa to.
Mao gani na problema, no? Pag-upload na mo, wa may views. Pag re-upload sa mga mananap, perting nagkuha views.
Sa mata, sorry, di kita ka to.
O gani, kita na ning kamot una-una. Pero sila nagpasayon na sila ay nagkapahimulos.
Mo na. Nakapag na istorya.
Paminaw mo ba? Paminaw ba? Paminaw ba? Kabalo mo minamo diri karon. Mga kawatan ba? Mga kawatan.
Mahaba na na.
Ay, Diyos ko.
O siguro kining video kawatan po ni.
Uy, ayaw pod mga Mars, no? Maluoy pod mo. Ayaw pod mo pag-ingon ana, no, nga manguha mo sa video or content nga dili inyo ah. Okay? So unahunaan ninyo, intellectual property na siya sa usa ka content creator. So kita naa man pud tay kaugalingon kung mga uniqueness, natay kaugalingon nga panghunahuna, natay kaugalingon nga utok, gamiton nato na. No, dili ta mangapi. So unsa may pulos anang ato ang utok nung di nato na gamiton, no? Ayaw gyud mo pagpanguha sa content sa uban, no, kay dili na siya maayo. Pwede ra ninyo siya i-share and then magbutang ka og note sa ibabaw pag-share nimo. Pero nung ka nga any form of copying sa iyahang video or content, dili na siya maayo. Then imo siyang angkonon nga imuha. So mas maayo nga moingon pa ka "Credit to the owner." Okay, or Dili gyud maayo, no, nga mag-copy ka. So ang pinakabuhaton lang nimo is to share or to reshare. Ana ra gyud. So dapat nakabutang paghihapon dito ang ngalan atong content creator nga nagbuhat ato. So pwede ka mo hatag og gamay nga note sa ibabaw or gamay nga caption sa ibabaw sa imong pag-share sa iyang content nung ka nga imo siyang kapihon, then imong i-upload sa imong kaugalingon nga account. Ayaw, no? Ayaw, dili na siya maayo. So dapat buhaton nato ato ang paningkamutan nga makahimo tag atong kaugalingong unique nga video, makahimo tag atong kaugalingon nga trademark. Kumbaga, no, natay trademark sa atong kaugalingon nga mailahan ka sa mga viewers, ma-love ka sa mga viewers, ganahan sila mo follow nimo, ganahan sila mo tan-aw permanente sa imong mga videos kay naa sila'y nakuha nga something sa imong video. Dili kay manguha ka sa uban. That is intellectual property. Ayaw panguha, paningkamot sa imong kaugalingon kay kita gusto man gyud nato nga mahimo tang full-fledged nga content creator kay gusto ta nga maka-income ni Facebook. So maningkamot ta sa atong kaugalingon nga content nga naatay trademark, naatay uniqueness sa uban. So kana ra gyud, no, kana ra gyud kay moabot ang time nga mo trending pud na ang atong video. Keep on uploading.